Hello mga lovely people, welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. For today's video, ang uulamin po namin ay udon beef gisado. Wala akong maisip eh. <laughs> So, ito po yung mga ingredients natin mga lovely people. Nag-slice lang ako dyan ng mga 600 grams na beef. As in, sobrang nipis talaga kasi as usual, senior high, ay senior citizen pala yung ating beef dito. Tapos, syempre, yung ating udon noodles. Ito po ay pwede nyo rin bilhin online. Meron din naman po yan sa mga supermarket. Tapos, gagamitan ko rin ng beef cube. Tapos, syempre, lalagyan ko ng konting, ano, hindi lahat yan ha, konting cabbage. Tapos, gigisa sa sibuyas. Hindi rin lahat yan. Bawang. Tapos, pang-garnish na sibuyas dahon. Konting carrots at saka Baguio beans. Tapos, <clears throat> lalagyan ng dark soy sauce, oyster sauce, ito na yung pinakapanimpla natin, liquid seasoning, konting soy sauce, black pepper powder, and syempre gigisa sa mantika. Yun lang po. So, magluto na tayo mga lovely people. Mantika. Ayun. Sibuyas. Mga anak lang. Kasi nga nagpapa-order ako kaya may mga ready na akong ganito, may nakagayat na. Tapos yung ating super mince na bawang. Diba? Ginigisa ko rin yung paminta powder. Ayan. Mga ano lang yon, isang scoop nito at 1/4 ha, hindi dalawang scoop yun. Ayan, ready na yung mga aromatics natin. Pwede na natin ilagay yung beef. Dapat sana talaga dito yung ano, hindi sabay-sabay na ganyan ano. Pero di bale na. Dark soy sauce. Ayan. Oyster sauce.
Okay. Tansya-tansya lang kasi mamaya maglalagay pa ako ng beef broth cube. With seasoning. So, itong mga condiment na ito, hindi talaga nawawala sa kusina ko. And then, toyo. Okay. And then, mekos. <laughs> Halo. Gamit ako ng kutsara. Ayan. Sakto lang, antayin ko lang na lumabas yung sauce niya, mag-evaporate at lahat. Tapos, lalagay yung gulay. O, bahala na si Batman. Di ko rin alam kung anong ginagawa ko minsan. So, ganyan na yung hitsura niya. Pwede na ako maglagay ng gulay. Carrots, tsaka beans. Isa pa. Gusto ko sanang ilagay lahat kaso baka naman maging gulay tapos na nilagyan ng konting udon, ano. So, hayaan na natin ganyan. And then, of course, yeah. And then, magtatabi tayo para pang toppings. Lagyan ko na rin ng cabbage. O, diba? Ayan. Luto na po yung mga gulay. So, magtatabi ako. Ayan. Dami-damihan ko na. Yung sabaw, hanggat maaari iwan ko dyan. Para magkalasa naman yung udon. Ayan. So, mga kalahati pa. Ayan sila. And then now, since wala tayong soup stock, gagamit lang ako ng tubig.
Ayun lang, lalagyan ko ng beef na flavor na broth cube. Aray ko, napasok pa. So, yan po. Tapos, maya-maya, pagka okay na, kumulo na siya, titikman ko kung sakto ba sa timpla kasi kung hindi, i-adjust ko. And then, lalagay ko na yung ating udon noodles. Kulang po sa pitik, kaya lalagyan ko po ng konti pang liquid seasoning. Yan, tinanggalan ko na po ng plastic yung udon. So, nung nalaman ng amo ko, ano ulam? Udon. Oh, yung may konting sabaw daw. Wala, sige. Eh di, sinabawan ko ng marami, no? So, hindi na to gisado. <laughs> Ewan. Mabilis lang po ito maluto. Mamaya-maya lang maghihiwa-hiwalay na yan sila. Yung beef po na dito, medyo makunat-kunat. Dapat pala yata hinango ko na lahat. Kaso nga lang, gusto ko naman ka din kasi magkalasang beef talaga yung broth niya. Kaya kalahati lang yung hinango ko. So, ayun mga lovely people, ready na siya. So, gaya ng sabi ko, hindi na nga siya gisado, gawa ng masabawan, no? So, okay lang. So, ngayon, ilalagay ko lang sa, yun yan, sa bowl. Tapos, lalagyan ng toppings at saka gagarnish siya ng sibuyas dahon. That's it. Kain po! Itong hinango ko, tinikman ko yung karne nito. Medyo, mas malambot naman siya compared doon sa napakuluan. Yan lang po. That's it. Ayan, kain po ulit tayo.
Kain po mga lovely people, it's tikiman time. Harang inita, no? So, ang akong dagway pod, harang alimuta. So, pagpasensyahan niyo na itsura ko. So, ginawang spaghetti. <laughs> Alam niyo ba, hindi ako marunong mag-chopsticks. Kain. Ginawa pang al dente. Bro. Sarap yung sabaw. Ito yung toppings na karne. Kere-kere naman. Di ba? Hindi na po muna ako nag-rice. Tingnan natin. Kasi ano na, carbs na siya, o, di ba? Kunwari lang tayo dyan, mga lovely people. So, that's it, mga lovely people, no? So, yung gisado nga, naging sabaw na siya. So, thank you, thank you po so much for watching. Thank you po for engaging sa aking mga content na, alam niyo na, mga pacham-pacham lang din, o, di ba? And ingat po kayo palagi dyan. God bless, keep safe, at enjoy cooking hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of pacham-pacham recipes. Mama, God bless. Ciao, ciao. Mwah.